打我啦！打我！打我！我驚你啊！
Kayaker versus snorkeler, ang away na nakunan sa isang GoPro camera.
搞串啊！呢啲咁嘅肥仔教訓佢啊，咁得意，仲叫我
Isang snorkeler kinumpronta ang isang kayaker na ilegal na nangingisda at nanakot pa na papatayin niya ang snorkeler. Ang agresibong komprontasyon na ito ay nangyari sa isang popular na snorkeling spot sa Hoi Ha Wan Marine Park sa Hong Kong noong isang linggo. Si Mister Fong ay katatapos lang mag-snorkeling nang nakasalubong niya ang isang grupong kayakers. Napansin ni Fong na isa sa mga kayakers ang may dalang ilegal na fishing equipment. Nang nakita ng kayaker na palapit sa kanya si Fong ay mabilis niyang tinago ang kanyang ilegal na kagamitan sa likod ng kayak. Ayon kay Fong, sinabihan niya ang kayaker na bawal mangisda sa marine park. Sagot ng kayaker, “Kailan mo ko nakitang nangisda?" Sagot ni Fong, “Nakita kita." Pagkatapos ay sinabi di umano ng kayaker na papatayin niya si Fong na obviously ay natakot.
咪夠超人咯！而家邊個過嚟兇我啊？而家你攞嘢攞碌嘢嚟打我啊！得，我報警，OK。
Patuloy silang nagkasagutan at ayon kay Fong ay umabot ito sa punto kung saan hinampas na siya ng kayaker gamit ang kanyang paddle. Sinabi ni Fong na magtatawag siya ng pulis. Ayon kay Fong, ang unang pagkakamali ng kayaker ay ang pangingisda sa marine park. Pangalawa, hinamon niya si Fong at sinabing papatayin niya ito. Baka nainis ang kayaker na kinukunan siya ni Fong, pero ang pagkuha ng video ang tanging paraan na masiguro ni Fong na hindi siya masasaktan. Ang insidente ay iniimbestigahan pa ng mga pulis.